Isang mapagpalang panahon, kaibigan, year 2025, patuloy pa rin po ang ating paglilingkod sa Amang Maykapal, sa mga banal at sa ating kapwa. Ngayon po ang pagbahagi natin ng langis na galing mismo sa baong libon na may kakayanan o natural na kakayanan sa taguliwas o tagulilong, liwas bala at kabal. Yan po ang binabahagi natin. At ngayon po ay magbahagi din tayo ng galing sa mother natin na langisan na pinagsama ang libon, one eye, at ang kinilalang birhen at ang langis na tinatawag na tapol. Yan po ang ating mga binabahagi. Kung napapansin nyo, lahat po ng binahagian natin ng langisan, binibigyan din natin ng extra. Ayan ang tawag po ng pangdagdag. Para kung maubos yung main na langisan, ay may pangdagdag. At sinadya ko din po iyan para kung kayo ay may mga gamit dyan o kayo may mga tinatagong kargada na galing pa sa mga ninuno ninyo o bigay ng mga mag-aanting o magagamot sa inyo, ay pwede nyo pong pahiran ng langisan at sa pamagitan po ng mga orasyon na meron kayo o di kaya na galing sa akin ay pwede nyo pong buhayin, pwede nyo pong paganahin o bigyan ng bisa ang mga kargadang mga tinatangkilik nyo noon kahit pa wala pa kayong gamit mula sa akin. So yan po, nagbigay din tayo ng langisan na galing sa mother na buong lapad. So paalala lang ha, marami po nag-PM sa akin na gusto magkaroon ng langis na galing mismo dito sa altar ko, lalo na sa mother, na buong o isang lapad. So ang binibigyan ko ng pabor na magkaroon nito ayun pong mga tumangkilik ng kargada mula sa akin. Ibig sabihin yung mga nakakuha na ng gamit ang binibigyan ko ng pabor. Pero kung baguhan pa lamang po, pasensya po kayo, hindi po ako magbibigay sa inyo kung diretsang langis lang ang kukunin nyo sa akin at walang gamit. Okay? Kasi yun nga, sa isang buwan ay isang beses lang tayo maglalangis. Tuwing unang Biyernes lang ng buwan kasi alam natin ang puwersa dyan, dyan ang malakas. Kaya tinitipid natin yung langis. Kaya ang pinapaboran ko po ay ang mga membro o mga followers o nakakuha na ng kargada dito. Alam ko namang naiintindihan po yan ng lahat. So ngayon po, yung tinutupi ko, yan po ang kopya ng 24. No? So balikan lang natin kung saan galing ang 24 medalyon. Ayan po ay galing po kay Commander Dumagsa o kay Dumagsa ng Surigao. Okay? Na kung saan maaari ka nang magkaroon ng silyo pang proteksyon At saka gamutan at pangpaswerte. So ang sa likod naman yan, yung pinakita ko kanina, yan po ang tinatawag naman po natin ng panimulang dasal. So bakit po nagbabahagi tayo ng panimulang dasal? Nagbahagi po tayo ng panimulang dasal kasi gusto po natin na pag tumangkilik ang follower natin o tumangkilik ang isang gustong magkaroon ng kargada, ay magiging subok at matuto din siya kung paano magpagana at kung paano tumawag ng kapangyarihan na galing sa Amang Maykapal at galing sa mga banal at sa kalikasan. Kaya po binigyan natin ang tinatawag na panimulang dasal. So ano nga ba ang sangkap o ano ba ang nakalaman ng panimulang dasal? Andyan po ang pagtawag ng sariling kapangyarihan. So meron po tayong kapangyarihan dahil kaya po yan po ang naging rason bakit tayo nabubuhay. So kailangan lang nating tawagin para mas magkaroon tayo ng karagdagang kakayanan at mas madali nating maintindihan ang mga bagay-bagay at lalo na ang karunungang espiritual o karunungang lihim. Pagkatapos, nakalakip din dyan ang pagtawag sa armas baluti at kalasag ng katawan kung saan kung makikita tayo ng mga kalaban natin, eh meron tayong armas o may kargada tayo. Kasi yan ang sinabi sa Efeso 6, versikulo 13 na kailangan natin isuot ang kargada na galing sa Amang Maykapal upang makapanlaban tayo sa panunubok ng mga masasamang likha. Again, isang mapagpalang panahon. Ito pong tagapaglingkod ninyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinet Martial Arts. Maraming salamat at hanggang sa muli, kaibigan.